Nag-food trip nga ng balot ang dalawang anak ko. Gabi na nito at bumili sila ng balot kasi nga nagki-crave silang dalawa. Aba, alam nyo ba ang mahal na pala ng balot ngayon? Nasa 23 peso ng isa. Pero wait lang, bakit nasuka si Micah? OMG.
Hi guys! Makaon kami subong sang balot. Hindi yung Penoy, are. Tapos, abi ko tatlo niyang balot to. Nagkaon si Lola balot? Tapos, balot. Tuod? Ta, anong kan-on mo, Penoy? <laughs>
Shucks, lalod.
Yanggaw. Iba yung amoy ng suka. Balut mukbang.
Dulay na ko niya balot.
Penoy na iya mo gani iya. Di.
Wala gali sabaw nito. Wala gali sabaw.
May tricks to.
May man. Ako din ako niya sawsawan. Ubos na.
Ay na lang. So, nakita ko na. Sarap. Ah, sarap. Ito yung asin dito. Ah, sarap.
Lutak. Itlog. Kay ko sabaw.
Kainin ko, ah. Akala mo sa akin, hindi kumakain ito, ah. Sarap. Walang sisiw. <laughs> Pula.
Nga. Oh.
Baka ko puti ka, ano puti to?
Hindi ako. Tapos na ako.
Nakaduwa ka na?
Oh.
Namit man isang ano?
Tang.
Itlog lang sa?
So.
Ew!
Ano gani?
Laway, laway.
Laway. Yeah.
Ano sabor ya?
Laway. Ho! Himo sana na to. Kay buot ka man. <laughs> Sana to. Yog. Thank you, Lord. Himo sana to.
Ikaw sa plastic. Isa kaya ko.
Saya ko nga. Wise, wise. Gid ba?
Ako ni isa ka plastic, isa kaya kong imo. Ikaw to kaya ako ni mabutang.
That's it for today's video. Bye. Mwah.